Okay, welcome to ReignTv. Eto ha, 40 personnel, no, ng Davao City ng police office na nirelieve ng administrasyong ito. Anong nangyayari? Bakit yung mga magagaling, no, na mga pulis ang pinarirelieve ninyo? Bakit yung mga may advokasya or fighting against, di ba? O sa mga kriminalidad? Bakit pinarirelieve ninyo? Ano bang problema ng administrasyong ito? Bakit yung mga pulis na may advokasya para labanan ang mga problema na ganyan? Kasi isa yan sa pinakamalaking problema ha sa bansa. Bakit pinarirelieve ninyo?
Eto ha, bakit pinatatanggal ng administrasyon ngayon ang mga magagaling na mga pulis? Tulad kay ano ha, kay General Azurin. 'Di ba pinagre-resign siya ni Abalos? Kasi eto pa lang si General Azurin, may nano sila. May na-raid sila ng mga eto, na-raid na ganyan. Tapos, kinalaunan ha, nalaman na ito pa lang, sangkot dito ay kumpadre ni DILG Secretary Benhur Abalos. So, pinagre-resign niya, no, si General Azurin. Binaliktad niya ang sitwasyon. Ito yung naging pahayag ha, eto. O, di ba? Ewan ko kung anong bang tinatago, no, ng tinatago ng mga taong nasa likod ng presidente natin. Hindi ko alam kung sino ba talaga ang nagdidikta sa kanya dahil marami siyang di alam. Marami siyang mga sagot, no? Na, ay maraming mga ano, marami siyang mga hindi alam. Maraming mga itinatanong sa kanya na hindi niya alam. Bakit? Sino bang presidente natin? Nakakadismaya ang administrasyong ito. Yun ang totoo. Kasi pinaglalaban namin siya noon. Pinagtatanggol namin siya noon. Binoto namin siya noon dahil yun ang nasa utak namin na susuportaan niya ang anti, di ba? Anong nangyari ngayon? Yun talaga ang pinaka number one ng reason, no, kung bakit namin siya sinusuportaan. Kasi nga, sinabi naman niya nung time ng campaign na ipagpapatuloy niya yung sinimulan, di ba, ni dating President Duterte, etong anti ganito. Sino ba? Naging protector na ba sila?
Ang administrasyong ito? Kung bakit sila parang takot? Di ba? Etong ano ha, 40 personnel. Balita ha, na ililipat sila sa Manila. Tapos yung taga Manila naman, ililipat naman sila sa Davao. Buti kung magaling sila, di ba? Alam nyo, ang sisira sa pangalan ni PBBM, kung sino man ang nagdikta sa kanya, kung totoo man ang nagdikta sa kanya ay si Lam, no? Kung sino man siya, kayo ang sisira sa pangalan at sa imahe ng PNP. Alam niyo, sumusuporta naman ako kay PBBM. Kung ano yung mga hangarin niya para sa bansa, no? Every time, no, na nakikita ko yung mukha ni PBBM, naaawa ako sa kanya. Naaawa, yun talaga ang nasa utak ko. First impression ko. Pag nakita ko yung mukha ni PBBM, awang-awa ako sa kanya. Parang wala siyang alam, no, sa mga nangyayari ngayon. Kasi maraming mga tinatanong sa kanya, hindi niya maayos-ayos ang sagot niya. Yung sa kadiwa ng mga bigas, hindi niya alam na ganun pala kalaki ang binibenta nila. Tapos yung expected niya ay 27 kilos. Hindi niya alam, 'di ba? At yung mga ano ha, yung tinanong siya tungkol sa eto, kung ano ang pwedeng gawin sa kanila. Anong sagot niya? 'Di ba? Eto yung sagot niya.
The drug syndicates dito sa Pilipinas.
Pakinggan niyo.
Babala nyo, sir, sa mga drug syndicate.
Ano-ano?
Yung babala nyo po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanilang ano.
Ay, hindi ako nakikipag... <laughs> Ano, bahala kayo sa ginagawa niyo. Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas. <laughs>
'Di ba?
Thank you, sir.
Sinabi niya na may oras din kayo or sasabihin niya na bahala kayo, sige go. Kay meaning, bahala kayo kung gagawin niyo yan. Madakpan na naman gihapon tamo kadugayan. When? Kailan? Pag sobrang dami na nila? Diba? What kind of administration? Nakakadismaya, no? Yung buong akala natin na susuportaan niya, pero lahat naman eh, lahat no? Lahat naman na ginagawa ni dating Pangulong Rodrigo, no, Duterte ay naaayon naman yun eh. Legitimate naman yun. 'Di ba? Kasi eto kasi yung maganda kay former President Rodrigo Duterte. Kaya siya hindi takot kasi sumusunod siya sa batas. Kung ano yung inuutos niya, yun ay base sa kung anong batas ang alam niya.
Diba? Hindi naman yan kung sino-sinong tao na yan. Abogado yan. Diba? Naging prosecutor yan. Alam niya yung mga tama na gagawin ng mga pulis. Diba? Hindi naman niya sinasabi na, o yan, ganyan, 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 ganyan. Diba? Sa mga nasa utak ninyo. Hindi naman ganun. Diba? Bakit anong nangyari? <laughs> Diba? Alam nyo, sa totoo lang, binoto ko talaga si PBBM. Dahil ang unang naging nasa utak ko, hay, salamat, iboboto ko siya. Kaysa kay, eto yung iboboto ko. Kasi, ang pinaka gusto ko talaga, no, bilang ako ay isang Dabawenya, no, gusto ko talaga yun. Kasi tahimik eh, tahimik. Yung ginagawa, no, na mga anti, you know, di ba? Gusto ko yung war na yun. War on. Gusto ko yun. Talaga. Wala namang nagsasabi. Yung mga nagsasabi na ginaganon sila, ginagurgur sila, or whatsoever. Hello? Hindi na tayo bata. Diyos ko. Kahit mag-interview kayo dyan, maraming mga Pinoy ang hindi babad sa social media. Maraming mga Pinoy ang botong-boto sa war on na ganyan. Marami. Kasi yung mga ini-interview na yan, hindi sila babad sa social media. Pero ang nasa utak nila, yung mga patakaran na gusto nila, yung patakaran ni dating President Rodrigo Duterte. Kahit yung mga kamag-anak ko, kahit yung mga kapitbahay ko, yun ang gusto nila. Diba? Sino ba namang gusto na mag-ano kayo dyan, magpatayan kayo dyan, di ba? Wala naman sigurong may gusto dyan. Kung sumusunod lang kayo sa batas, no? Walang mangyayari sa inyo na masama. Yun ang totoo. Ay nako. Ewan ko sa administrasyong ito.